Ang Shroud of Turin ay unang lumitaw sa historical records noong 1354 sa France at sinasabing ang orihinal na may-ari nito ay ang kabalyero na si Geoffrey de Carney. Noong ito ay i-display sa publiko noong 1389, ang bishop ng Troyes na si Pierre de Arcis ay nakita ang telang ito at agad niya itong kinundina. Ang bishop na ito ay sumulat kay Pope Clement VII kung saan kanyang inireport na ang Shroud of Turin ay peke at nahanap nila ang artist na gumawa nito. Tandaan niyo ang taon kung kailan ito nangyari, mga ka-LE, dahil madadaanan natin itong muli maya-maya lamang. Hindi pinansin ni Pope Clement ang sulat ng bishop. Ganon din ang mga sumunod na Santo Papa. Ang ilan nga sa kanila ay hindi na inintindi kung tunay o peke ba ang Shroud of Turin dahil para sa kanila, pwede itong ituring na image representation ng isang divine being. At hanggat naniniwala ang mga deboto na ang Shroud of Turin ay ang tunay na tela na ipinambalot sa bangkay ni Jesus, hindi sila magkakaroon ng problema. Noong 1453, ang Shroud of Turin ay napunta sa isang mayamang pamilya sa Chambéry sa France. Nang masunog ang tahanan ng mayamang pamilya, ang shroud ay nadamay pero sinubukan itong i-restore ng mga tao. Matapos ang mahabang paglalakbay, ang shroud